Sa bayan naman ng Tanza sa Cavite, dalawang babae ang nabangga ng ambulansya habang tumatawid.
Agad naman silang sinaklolohan ng ambulansya na siya na ring naghatid sa kanila sa ospital. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Magkakasama sa gilid ng kalsada ang apat na babaeng ito nang masapul sa C C T V bandang alas diyes ng gabi nitong Sabado. Ilang saglit pa'y tumawid ang isa sa kanila. Gumilid saglit ang tatlong kasama niya habang dumaraan ang iba pang sasakyan. Nang makadaan ng ilang sasakyan, sumunod na ang naiwang grupo. Pero bago pa man tuluyang makatawid, nabangga ng ambulansya ang dalawa sa kanila. Sa lakas ng pagbangga ay tumilapon sa kalsada ang mga biktima. Huminto naman ang ambulansya at bumaba ang driver nito para tignan ang mga nabangga. Sumaklolo rin ang ilang nakakita sa disgrasya. Mismong ang nakabanggang ambulansya na rin ang nagdala sa mga biktima sa ospital. Kasama sa mga nabangga si Trixie Dagoy na iniinda pa rin ang pananakit ng kanyang braso.
Dito po sa dito po sa ano ko po, sa kanang katawan po.
Kwento niya, pauwi na raw sana sila mula sa isang debut party nang mangyari ang aksidente.
Eh, yun lang po talaga sobrang sakit din. Kailangan po, kailangan
Aminado siyang hindi nila napansin ang paparating na ambulansya.
kasi talaga Napatakip po ako sa mukha kasi nakita ko po yung ilaw po ng ambulance na ano sa mukha ko po. Tapos po yun na wala na po akong malay nun kasi wala po akong naramdaman kasi nung una, wala po akong ramdam na sakit. Tanong po ako kung anong nangyari tapos kung ba't po kami nandun sa loob kasi di ko po kasi naalala.
Pasa malapit sa mata at sugat sa braso at tuhod ang tinamo ng isa pang biktima na si Angela Piol. Nawalan din siya ng malay matapos mabangga.
Sana po wag na lang din po, mag-ingat din po siya palagi, tapos wag na rin po niyang, dahan-dahan din po siya mag-drive.
Nakipag-areglo na ang driver ng ambulansya na si Alejandro de la Cruz at sinagot ang gastusin ng mga biktima sa ospital. Ayon kay de la Cruz, hindi niya raw akalaing biglang tatawid ang dalawang babae.
Nakailag pa nga po ako doon eh. Tinulungan ko rin sila. Dinala ko rin po sila sa ospital. Nangutang nga po ako para lang po kung may, pay, may paggamot ko po sila.
Hiling din daw ni De La Cruz ang agarang paggaling ng dalawang nabangga niya. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.